Crackers. Good trip na good trip! Hi guys, I'm here with Kate and Bea.
Bad timing ang kape.
Wala yung basta.
Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kati. Kati gone for good dahil 100% dandruff-free ka.
Wala tayong masama.
Mukhang malinis.
But look, kulot causing germs.
Amoy kulob.
Ariel Deep Cleans and Stains. Removes virus and 99.9% of germs.
Lang sugar.
Ariel Clean is really clean.
Tingnan niyo po.
Removes kulob, virus, and 99.9% of germs.
Yan po.
Ang programang ito ay rated SPG.
Pagkaba po ako.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Oh. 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 Ano yan? Ano yan? Boom!
Hindi ko ba naririnig yung iyak eh, pero naramdaman ko lang na si baby yun.
Kwento ni Jean, ang ina ni Loki. Naglilinis daw siya sa ibaba ng kanilang bahay nang marinig niya ang kalabog sa itaas.
So yun, napatakbo na ako. Tapos yun, narinig ko na yung iyak niya habang tumatakbo ako sa taas.
Inobserbahan ng mag-asawang sanggol.
Wala naman ako nakita na kahit ano, pasa na so bukod Hindi na muna kami nag-decide na ipatingin siya sa doktor o dalhin siya sa ospital.
Basa!
Pagkos dito lang siya sa bahay, inobserbahan namin siya magdamag. At wala naman, okay naman siya.
Naglagay ng playpen ang mag-asawa para maiwasan ang insidente na nangyari bago pa maipatupad ang quarantine sa bansa.
So nag-decide kami namin ng iwasan lang at maghanap na kami kagad ng playpen niya. Kung saan hindi lang isa, kundi dalawa yung binili namin at pinagdikit namin siya para mas malaki ang maiikutan ni baby. Yung gilid din ng mga kama, pinalibutan na rin namin ng unan bukod sa may carpet at padding para nakapaikot.
Ayon sa eksperto, kritikal ang pag-aalaga sa mga sanggol at bata.
Kasi ito ay mga malilikot at hindi na natin kasi makontrol minsan yung kanilang activities, no?
Hem.
Lalo na pag nandun sila sa kama.
Tatambli bang po kayo? O sampalin ko kayo.
Narito ang ilan sa mga senyales na walang tinamong malalang pinsala ang bata mula sa pagkakahulog.
Huwag ka na magtumbling, JM.
Kung wala siyang bukol o sugat sa ulo. Kung kumalma siya matapos ang ilang minuto at bumalik sa dating sigla.
JM, patay mo yung bitin, ay yung ilaw na.
Usually kasi ang mga bata ay punong-puno yan ng tubig. Kaya once kasi na nagkaroon sila ng pagtama, tumatalbog na sila.
Hmm. Ano ba nangyari?
Kaya nagkakaroon talaga sila ng protective measurements.
Ako na lang, kung hindi mo kaya.
Ipasuri agad sa isang espesyalista ang bata kung patuloy siya sa pag-iyak, nagsusuka at nagtamo ng sugat sa ulo.
Yan po, pinatay na po.
Pinapayo ng eksperto na